Hello guys! Welcome to our YouTube channel, Tanggal Bato. So, to this videos guys, papunta kami sa KBS Private Resort at doon pagdiriwang ang 50th birthday ni ate. Ayan. So, ayan guys, nasa biyahe na kami. Pero dito guys, nasa Malabon na po kami neto. Malapit-lapit na rin. At ito nga pala guys, doon sa parte na yon, puro palaisdaan dito guys. Lahat ng dinadaanan namin dito guys, kasi malapit na din kami, puro palaisdaan, mga malalawak na palaisdaan dito guys. Ayan, hindi ko lang makuha-kuha kasi nasa gilid ako. At yun. Parang ano guys, dito sa Malabon, halos palaisdaan ang mga pinagkakakitaan ng mga tao dito. Kasi malalawak na palaisdaan. So, dito na kami guys, malapit na sa palengke ng Malabon. Mga 15, wala na ring 15 minutes hanggang sa aming pupuntahan sa KBS Private Resort. Ayan, palaisdaan na naman yan guys. Malawak na palaisdaan. Kaya siguro for sure dito, mga mura lang yung mga isda. Kasi puro palaisdaan dito. So, ayan, may madadaanan kaming simbahan. Malapit-lapit na rin kami. At almost or mga lagpas ng oras and kalahati mula Taguig hanggang Malabon. So, ayan guys, malapit na rin kami sa aming pupuntahan. So, eto na guys, nakarating na kami sa location, KBS. Ayan, number 82. Ayan, dito sa harap guys, ito yung pwedeng magpagparkingan ng sasakyan. Ayan. So, ayan. May decoration na rin kami guys kasi nakontak na namin ang magde-decorate bago kami pupunta. So, ayan na guys. Maganda dito guys. Ayan. Kung gusto mong palamig, may ice cream din doon guys. May mga alak din silang paninda. At ayan, ito yung kiddie pool and ayan ang pang-adult. Maganda yung view guys. Ayan. Ayan, excited yung mga bata. So, ayan na guys ang decoration. Happy birthday, Mama Myrna. Ayan ang mga ice cream. Ayan. Pwede, eat all you can, pero babayaran nyo guys kung kukuha kayo. Ayan guys. May dalawang table dyan guys.
Ayan, ito. May CR din po. May CR. Ayan. May CR sa labas. May shower din siya. Excited yung mga bata. At ito guys, may isang kwarto din na malaki. Ayan, pasok tayo sa kwarto. May dalawang bed. Ayan, with aircon. Ayan, yung salamin. Okay, yes, yes, yes. Then, may isang TV. Ayan, nakaka-relax dito guys. Ayan, may dalawang bed siya. Pwede magpahinga. Then, meron din siya guys, CR, <clears throat> sariling CR with shower din siya. Ayan, marerelax ka talaga dito guys kasi pwede ka, pag pagod ka nang maligo, ayan, pwede ka nang magpahinga sa my room. Ayan, pwede rin. Ayan. Diba? Ang ganda guys ng view. Ang mga bata, oh, excited na, naligo na silang lahat. Ayan, si baby. Ayan, tamang-tama lang guys sa mga ay pampamilya or kung may mga plano po kayong mga magkakabarkada, magkakaibigan. Maganda dito guys. Recommended talaga dito. Tahimik siya at malinis na lugar. <clears throat> At mabait ang mga may-ari nito. Ayan, yan, may mga motor dyan. Hindi pa nakarating lahat ng mga mama ko. Mga Mexico. Ayan. Nagsisimula ihanda ang mga pagkain. Kasi nga, kakain na. Ayan. Ito, may spaghetti, pansit, ayan, mga chicken. Ayan, masarap to guys. Ayan, kanin-kanin. Shanghai, biko. At ito, macaroni salad. Ayan, pansit. Ayan. Ayan, Sarap ng pagkain guys. So, diba? Ganda ng view. So, ngayon guys, ang mga karaniwang ginagawa bago kainan sa isang selebrasyon, picture taking. Ayan, mga babies muna ang magpipicture bago ang mga adult. Ayan, picture picture. Ayan, picture taking muna bago kainan. Kaso, kakatakam na habang tinitingnan ang mga pagkain. Ayan. Yan ang ating unang-unang iniisip pag may mga selebrasyon, ang mga foods. So, ayan, mga adult naman, kasama ang mga kids ang magpipicture taking. So, ngayon guys, kainan na. Ayan, enjoy our meal. Kain muna tayo guys.